Tivo Valia Malone Bias Fatis. Jesus Christos Rame Beci Eres Bentos Justivasios Galia. Jes Erativas. Kung gusto nyong lumaya sa pagkakakulong dito sa bahay na to, pwede na kayong lumaya ngayon. Pero kung ayaw nyong... Wow, wow, wow. Kung ayaw nyong umalis dito, di ko kayo mapipilit. Kung talagang dito kayo titira. Yung elemento na nandito guys, napakalakas at uh, kakaiba talaga sa lahat ng uh, nasagupa natin, no, ng mga elemento. Ayan. So, ewan ko kung ilang years na to na abandonado mga idol, no? Pero sa tingin ko, parang medyo matagal na siguro to na abandonado. Ayan, makikita natin guys na sira-sira na yung, wow, sira-sira na yung sa ano, sa likuran na bahagi ng bahay na to mga idol, no? So makikita natin, no? Ayan mga idol, susubukan ko na napasukin itong bahay. At ah, uh, ayan, parang nakalock idol, no? Okay. Kami as with your holy precious blood. Gabayan niyo po ako sa pagpasok ko sa bahay na ito. Ayan. Pag may nahagip yung kamera natin mga idol, paki-comment below na lang. Ayan guys. Wow, parang may nagbago dito mga idol.
Last month na pinasok ko to guys. Diyan pa yung ano, yung uh, lamesa dyan. At saka yung ano guys, yung table dyan at saka yung ano guys, mga upuan. Gumagalaw yung mga upuan na yan guys. Dahil sa lakas ng elemento na nandito sa bahay na to mga idol. Kaya, yan, parang mga nakabukas na to guys. Ayan. Yan. Diyan ako umupo. Sa mga naka-remember, dito ako umupo guys. At, uh, wow. May nagpaparamdam na mga idol, no? Yan, pasintabi po sa mga bata na nanonood dyan. Ayan. So, itong napapanood nyo guys sa mga bata. Wow! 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 Itong napapanood nyo mga idol ay totoong eksplorasyon. At nakita natin na gumalaw na naman yung upuan. Positive na positive guys, na meron talagang mga elemento na nandito sa bahay na ito mga idol. Ayan guys, hindi ko pa kinausap pero nagpaparamdam na. Kakaiba talaga. Grabe mga idol. Sobrang tahimik dito sa bahay na ito mga idol, no? Yan, yung white lady na nakita natin guys. Diyan yun, no? Sa pintuan. Wow. Eto na. Andyan ka ba sa upuan? Guys, lumulutang yung kaluluwa. Lumulutang dito mga idol. Nakaupo ka ba sa upuan ngayon? Wow. Ang bilis mga idol.
Divo Valia Maloni Pias Patis. Jesus Christos Rame P G R. Spentosios Divasios Galia. Jes era divas. Valdantes sia eta. Wa! Yan, naririnig ko kayo at na, nararamdaman ko kayo na nandito kayo sa loob ng bahay. Guys. Wow. Saang banda ka ba? Pwede ba kitang kausapin? Saang banda ka dito? Wow, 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 wow. Yan guys, dito. Dito siya, dito. Parang ataol guys. Pero hindi naman ano. Andyan ka ba sa loob? Dito ka ba? Wala mga idol. Oh! Andito ba yung spirito mo sa silid na to? Wow. May naririnig tayo mga idol. Andito sa loob ng silid na ito guys. Susundan kita ha. Baka sakaling may ipapahiwatig ka kung saang sulok ka nandito. Yan, kung ano, kang, ano kayang laman dyan guys.
Oh. Andyan ka ba? Pwede ka ba, ba kitang lapitan dyan? Pwede ka bang lapitan? Pwede kang sumagot sa pamamagitan ng pagpaparamdam mo kung ayaw mong makipagkausap sa akin. Guys, napakainit sa silid na to mga idol. Parang may hangin na dumampi sa akin guys. At lumabas. Tingnan nyo. Parang kakaiba talaga guys. Oh. Sumara. Sa tingin ko marami naman kayo dito. Kasi nga, may lumalabas. May pumasok na naman dyan. Di ko kayo maintindihan kung anong ibig sabihin ang ipinapahiwatig ninyo. Grabe mga idol. Totoo. Totoong totoo yung mga elemento dito mga idol. Sumara yung pinto guys. Alia. Biasvatis. Jesus Christus, Rami Besiger. Spenposius Divasius Galia. Jes era divas. Maldantesia Pieta. Gusto niyo bang makakita ng liwanag? Guys, dito siya unang nagparamdam sa akin. Alam kong nakaupo siya kanina. Pagparamdam niya guys, andito siya at biglang pumunta dyan. At pumunta doon na naman.
Yan guys. Gusto kong bigyan kayo ng liwanag dito. Huwag kayong magalit sa akin. Tulungan ko kayo na makatawid. Alam kong napakarami nyo dito. Wow. Oh. Siguro dito sila gustong mag-ano guys. Gusto nilang magpatirik siguro tayo. May dala tayong kandila mga idol, no? Kaya try natin na tirikan to ng kandila mga idol. Ilalagay muna natin yung camera natin dito guys. Dahil parang nandyan sila. Grabe mga idol. Grabe guys. Makikita natin gumalaw dyan mga idol. Oh. Baka dyan yung gusto nilang lagyan ng kandila guys. Nandito ba? Oh! Pwede kayo magparamdam ngayon. Dahil binigyan ko kayo ng liwanag dito sa silid na to. Ayan guys. Grabe. Wow. Nandito mga idol. Ayan. Pwede kayo magparamdam dyan. Kung gusto ninyong magparamdam sa akin.
Yan guys, nakikita natin yung kandila mga idol. Parang andyan talaga sila mga idol. Pwede kayong pumasok dito. Paramdam kayo. Gusto kong gusto ko kayong makausap talaga. Kaya pumasok kayo kung andyan lang kayo nakamasid sa akin. Pwede kayong pumasok ngayon. Mga idol. Gusto niyo bang pumasok ako dyan sa silid na yan? Pwede akong pumasok dyan kung gusto ninyo. Uy. Guys. Parang may umiiyak na naman dito mga idol. Oh. Andyan ka ba sa silid na yan? Kung nandito ka, pwede ka magparamdam dyan. Wow. Huwag kang mag-alala, hindi ako nananakit ng kaluluwa. Hindi ako nananakit ng mga elemento. Gusto ko lang tuklasin ang mga misteryo na napapatungkol sa inyong mga elemento, mga kaluluwa na mga naliligaw. Pwede ko kayong bigyan ng liwanag dito. Parang tumahimik mga idol. Guys. Yan. Grabe guys, ito yung ano, um, hindi ko mabilang kung ilang beses ako nakarating, naka-explore dito mga idol. No? Pero yung mga nakita natin dito idol, yung mga gumagalaw ng mga upuan, yung gumagalaw ng mga gamit dito guys, talagang napaka misteryosong bagay ito mga idol. No? Yan. So hintayin natin kahit ano, konting uh, minuto lang guys, yung pagpaparamdam dito mga idol. Dahil medyo, ayan, kinikilabutan din ako dito mga idol. Grabe talaga.
May naririnig tayo guys. May naririnig tayo dito. Guys. Ayan, guys. Wow. Uh! Ayun na naman guys, oh. Gumalaw na naman mga idol. Nandito talaga sila mga idol, no? Ayan. Sige, papasok ako dyan sa silid na yan. Ayan guys, papasukin natin mga idol. Tatali natin tong ah, wow, wow. Tatali natin tong kandila guys. Gusto mo ba ng liwanag dito? Yan, oh. Bibigyan kita ng liwanag. At uh, gusto kong kausapin ka kung nandito ka man. Oh! Huwag ka magalit ha. Huwag ka magalit sa akin. Guys, parang abandonado na talaga to, no? May mga ano, hindi pa natatapos mga idol. Dito ka ba? Dito ka ba sa silid na to? Oh. Wow. Papasok ako ha? Grabe. May mga idol, no? Pagka-creepy talaga dito guys. Wow. Wow. Grabe yung naririnig natin mga idol. Parang hindi tatayo yung kandila guys. Divo valia malone bias fatis. Jesus Christos rame beci ers bentos justivasios gadia. Jes erativas.
Kung gusto nyong lumaya sa pagkakakulong dito sa bahay na to, pwede na kayong lumaya ngayon. Pero kung ayaw nyong... Wow, wow, wow. Kung ayaw nyong umalis dito, di ko kayo mapipilit. Kung talagang dito kayo titira. Lalabas ako dahil parang nagagalit kayo. Sana gusto kong makausap kung sino yung nandito sa loob ng bahay na to. Guys, napakalakas nyo. Aaminin ko na napakalakas nyo talaga. Wow. Grabe. My God. Dito guys. Wow, wow. Ang lakas ng aura dito mga idol. Ang lakas ng spirito na bumapasok dito guys. Ayan. Ayan mga idol. Wow. Sige ha. Ano na lang. Babalikan ko kayo at kakausapin muli. Baka papayag na kayo na makausap ko dito. Magpahiwatig kayo para malaman ko kung anong misteryo yung nakapaloob sa bahay na to. Yan mga idol. Guys, medyo napaka ano talaga. Tayo na tayo. Tayo natin ito mga idol. No? Grabe guys. Yan guys. Ayan mga Lodi, maraming salamat sa inyong lahat. At uh, ito na, lalabas tayo ngayon guys. Grabe, napaka, ano talaga, napaka-positive ng bahay na to guys. Pasok, napasok na ito ng ibang vlogger mga idol, no? At napasok ko na rin ito dati. Yung mga na- nararamdaman natin noon, Tulad din ngayon pagpasok natin, yun pa rin yung mga elemento dito mga idol. Very positive, very active. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys sa panonood. Babalikan natin to para ano, uh, mas makausap natin ng uh, masinsinan kung ano man yung uh, ibig ipahiwatig nila mga idol, no? Kung ano mang elemento na nandito. Baka sakaling magpakita sa ating kamera mga idol, uh, mas maganda para ma-prove natin yung mga elemento na nandito sa loob ng bahay. Kaya God bless po sa ating lahat guys. Kasama natin yung Panginoon sa araw-araw. Magandang gabi sa inyong lahat.